Paano nga ba ako nakapag-aral dito sa Germany? Hello everyone, I am Roden Tungkay. Currently, I am studying here in Germany. So, pag-uusapan natin yan. So, nung pandemic guys, ako ay tourism student. So, syempre, tinamad ako mag-aral. Ganun. Tapos, ayun, di na ako nag-aral. So, hanggang first year college lang ako. So, yun, first year college ng tourism. So, tinamad ako, ganyan. So, nagstay ako sa bahay kasi nga, may pandemic. Tapos, nagsisearch-search ako. Ewan ko, tinatamad na nga ako mag-aral. Pero gusto ko mag-aral abroad. Like, nagpasa ako ng mga application sa U K, tapos sa Australia, sa America. Ewan ko, basta trip ko lang, gusto ko mag-aral abroad, ganyan. Pero tinatamad ako mag-aral niyan, ha. Huy! So, di ba, akalain mo yun. Tinatamad mag-aral, pero nagpasa ng application sa ibang bansa. So, ayun na nga. Tapos, uh, after a week, nag-reply sa akin yung sa U K. Tapos, sobrang mahal. Kaya parang hindi ko siya, ano, kaya. Hindi ko siya kaya talaga. Kasi ang mahal, tapos pandemic pa, di ba? Tapos, ilang week lang, naghanap ako ulit. So, so di ba, nagsisearch-search na ako ng mga ibang school. So, nakita ko yung Germany. So, nakita ko yung free tuition. Tapos, may allowance, di ba? Ang kinagandahan, di ba, kay Europe. Tapos, makatravel ka sa buong Europe nga, sa Schengen country. So, gino ko yun. So, ayun na nga. Nag-aaral na ako nito ng German language. So, una ay A one. So, ang A one, guys, grabe, nahirapan ako doon. As in, ang hirap pa lang ng A one. Sabi ko, hala, para akong, yung, alam mo yun, sobrang nabubobo ako, ganyan. Kasi wala na akong alam. Siyempre, bagong language, di ba? Tapos, ayun. So, may exam yung A one na yun. May exam. Pero, hindi yun siya masyadong need ang exam sa A one. So, after ng A one, A two na. So, ayun naman. Mas mahirap. Siyempre, pa-level up ng pa-level up. So, nag-aral ako ng A two. So, ang A two, guys, ay importante yan para makakuha ka ng visa. So, kailangan mo mapasa ang A two. So, di ba, sobrang nahirapan ako ng A one. Pagkatapos ng A two, doon bumawi ako doon, guys. Napasa ko siya lahat-lahat. So, di ba, ang galing. So, at least, nakabisa ako agad. So, yung visa ay, ano lang siya, mga two weeks, ganyan. Nakuha ko na yung visa. Nakapadala na sa akin. Ganun lang siya kabilis. Ganun lang. So, di ba, ang dali lang magpabisa basta may German language ka. So, after ng A two, so kailangan na mag B one para, para dito, para hindi ka mahirapan. So, yun, nahirapan na naman ako sa B one. Pero, kinaya ko naman nung exam namin sa B one, napasa ko siya lahat-lahat. So, ayun, simula na doon ay nagpo-process na ganyan-ganyan. After ng B one, malapit na ako nun makaalis hanggang sa napadpad na ako dito sa Germany. So, pagdating ko dito sa Germany guys, ano na siya, taglagas na. So, syempre, di ba? Galing akong Pilipinas, so sanay sa init. So, dito, malamig na dito guys. Pagdating ko ay taglagas. So, grabe na yung lamig guys. As in, taglagas pa lang nilalamig na ako. Pero yung mga German, naka-t-shirt pa lang. Tapos ako, nakapang winter na ako <laughs> agad. Na-shock siguro sila guys. Oh my God. Tapos, ayun, di ba? Tapos ito pala guys, yung kasabayan namin, ang daming na-upload sa batch namin na uh, mag-aral din, mag-aral din dito sa Germany. So, swerte lang guys kasi yung batch namin, walang na-upload kahit isa. Pero may napatagal sa console. Kasi nga nagtatanong sila, hindi nila alam yung program na Ausbildung. Kasi sabi, nagtanong sila kung student daw ba kami. So sabi namin yes. So bakit may work kayo? Hindi kasi nila alam yung ano, ang Ausbildung ay, di ba dalawa, work at saka aral. So hindi pa nila alam siguro masyado sa immigration. So pero wala naman na-upload sa amin. Ganun lang, ang tanong lang naman, ano gagawin nyo doon, ganyan, saan kayo nakatira, ganun. Pero sa akin guys, walang tinanong sa akin, swerte ko. Tapos pag ano ko, paglampas ko ng immigration, tumakbo na ako agad mga B kasi nga baka habulin pa ako, di ba? Nakakatakot yung mga ganong pangyayari. So yun, walang na-upload sa amin. twelve kami, twelve kami, tapos walang na-upload. Ang saya, di ba? Magkakasabay kami sa airplane. Tapos yung airplane pa masyadong turbulence, mga B, nakakatakot. Akala ko talaga mahulog na yung hindi, hindi, hindi ang iniisip ko talaga, hala, paano kung mahulog to? Ganyan. Tapos, pag nag-layover kami ng Dubai, tapos Dubai to Hamburg. Yun. Tapos, sobrang excited ko nun. Tapos, yung mga immigration dito sa Germany, mga B, ay, nako, sinasabi ko sa inyo, sobrang pupogi talaga. As in, pag sa, feeling ko sa Pilipinas, mag-viral talaga sila. Kasi, grabe talaga, parang mga model, ganyan. Tapos, ang babait. Di ba kung sa Pilipinas, ang daming tanong. Pagdating dito, walang tanong. Wala. Sige lang, tignan passport mo. Okay, labas na. So, ganun siya. Tapos, tapos, uy, tapos, uh, pagdating namin sa Germany, nag-work muna kami kasi September pa yung, ano, uh, pasukan. So, may one month pa kami. So, dito kasi sa Germany, during September yung starting ng klase. So, pagdating kasi namin ay, uh, wala pa. Um, tapos, yun, nag-work muna kami.
ng mga one month, ganyan. Tapos, after, nung September na, ayun na, may pasukan na mga B. Tapos, nung pasukan, half-half kami. So, twelve na Pilipino, twelve na German. So, nakaranas ako ng bullying guys, no? Nung una ha, nung una. Nung unang pasukan talaga, kasi yung mga German ay, syempre siguro, uh, kami lang yung Asian doon. Tapos, nung first school namin, tapos binabato ako ng mga ano, ay hindi lang ako, yung mga katabi kong mga Pinoy din sa kabila. Tapos binabato kami ng mga papel, ganyan. Hanggang sa, yun, akala nila, hindi kami lalaban. So, pinagsabihan namin na, anong problema nyo, ganyan. So, tumigil naman sila kinalaunan guys, hanggang sa naging friend namin sila. Kasi nga, doon, uh, pinagtanggol, pinagtatanggol din kami nung teacher namin. So kami, pwede kami gumamit ng cellphone sa classroom, sila hindi. Kasi ang rason ng teacher namin, sila, hindi nila language to. So may mga kailangan sila i-search para maintindihan nila yung klase natin. Kasi nagrereklamo sila. So bakit ganyan daw yung mga Pinoy nagsiselfone, ganyan sila daw, bawal humawak ng cellphone. So sabi ng teacher namin, sila kasi, may mga isa-search pa yan sila kasi hindi nila language. So, di ba? Hindi nyo kaya. Pinagtatanggol kami ng teacher namin. So, ang bait ng teacher namin, guys. Promise. Tapos, yung mga German na kaklase namin, naging friend din namin sila kinalaunan. So, di ba? At least, naging friend din namin sila. Naging malapit din sila sa amin, lalo na yung mga, lalo na yung babaeng kaklase namin. Sobrang naging, ano sa amin, naging close. So, yun lang naman yung ano ko guys, journey ko pagpunta ko dito sa Germany. Kung siguro, kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-comment. At saka, yes, comment lang kayo guys kung may mga katanungan pa kayo, kung may gusto kayong uh, like malaman pa about pag-aaral dito sa Germany. So, comment down lang. So, yes, isa pa tong daming nagtatanong guys kung free nga ba or wala ba kaming binabayaran dito sa Germany. So, yes po, totoong totoo po yan. Wala po talaga kaming binabayaran dito kahit piso or one euro, wala po. Uh, in fact, may natatanggap kaming allowance galing sa employer namin. Kasi nga, syempre, nagtatrabaho din kami. Ang kagandahan kasi is two days lang kami sa school. Tapos, sa one week, two days lang kami sa school. Tapos, work na naman. So, ganun yung ano dito, yung schooling. Yung ibang school naman ay sa one month, two weeks yung school, tapos work. Nakadepende sa school yan. So, yes po, totoo po guys na wala pa talagang binabayaran dito sa Germany. Ang catch lang talaga ay mag-aral ka ng German language kagaya ng ginawa ko dyan sa Pilipinas. So, yun lang talaga. So, maraming ano way ng pag-aral ng German language. Pwede kayong mag-agency or D I Y kung ayaw nyo ng mamahalan. So, pwedeng uh, mag-self-study, ganun.
So, yun. Maganda dito mag-aral guys. Promise. Promise. Maganda dito mag-aral. Kasi nga, uh, bukod sa marami ka ma-experience, ganyan, marami ka makilala, makatravel ka around Europe, diba? At least. Yun. Masaya. Basta masaya guys. Pero para sa akin ha, depende sa iba. Depende sa inyo. Kung kayo, hindi kayo sanay mawalay sa pamilya nyo, so siguro hindi kayo maging masaya. Pero ako kasi sanay ako. So, yun lang naman. So, guys, kung may mga katanungan kayo, huwag kayong mahiya, mag-comment lang kayo. So,